Hi everyone! Welcome back! So ngayon po ay i-reveal ko kung magkano ba ang sinahod ko sa Reels. Ayon sa paniniwala ng iba na buwan-buwan daw po akong sumasahod kasi mataas yung subscriber, mataas yung followers, mataas yung views ko. So sa katotohanan lang po guys, mabagal po ang kinita sa Reels. Hindi din po ako buwan-buwan sumasahod sa Reels at hindi din po kalakihan ang sinahod ko po sa Reels at sa Facebook. So sa katunayan, taon-taon po talaga akong sumasahod guys. So minsan nakakatamad na mag-upload kasi nga mabagal nga yung kinita, mabagal yung dollar, mabagal yung takbo ng dollar, lalo na kung hindi naman kagandahan yung video mo, di ba? So kapag nag-upload kasi tayo ng video ay dapat kakaiba na makuha natin lahat yung attention ng lahat ng mga tao para magkaroon tayo ng 50,000 views, 100,000 views, hanggang million views. Katulad sa aking experience, sa ratings ko po about sa aking Reels account, ay dito po ha, nabibilang ko, sa isang video ko po ay nagkaroon ng 50,000 views. So, meron siyang 1 point something dollars. So, $1 lang po sa 50,000 views. Kung wala kang 50,000 views, wala kang $1. So, ganon sa Reels. Napakabagal. Kung piso per view lang sana, sana meron po akong 50,000 pesos at natutulungan ko na kayo. Sana all, mayaman na ako ngayon, di ba? So, hindi kasi ganon ang kalakaran eh. Sa katunayan, eh, nakiki-apply lang naman tayo, nakikisampig lang naman tayo dito sa Reels na to, sa Facebook na to. Kumbaga, nakatuwaan lang. Kumbaga, mag-aantay lang tayo kung kailan tayo sasahod, di ba? Ganun lang naman eh. So, ayon sa aking experience, guys, so, sa 50,000 views, meron tayong $1. Sa 100,000 views, ay meron tayong $2. So, ibig sabihin, meron tayong 2 million views sa aking one videos sa loob ng 28 days. Sa one video is meron tayong 2 million views. So, heto po ang kinita ko guys ha. Ads on Reels ay meron tayong $43.74. Napakabagal. So, ayun. Ayun po ha, ang $43.74 ay hindi po natin yan makukuha agad hanggat hindi po yan aabot ng $100. So mag-aantay tayo hanggang December or para umabot ng $100 po. So ganun po yung kalakaran po ng ni Meta. Okay. So, yun lang. Kahit ako, nakatamad na rin ako mag-upload sa Reels, nakatamad na ako mag-upload sa Facebook. Kaya nga puro ako focus sa trabaho kasi parang hindi kasi natin siya aasahan lagi na dito tayo sa Facebook, dito tayo sa Reels, upload tayo ng upload kasi malaki ang kinita. Hindi guys, huwag niyo aasahan to kasi masisira ang buhay niyo.
<laughs> Hindi, joke lang. Huwag niyo aasahan to. Ituloy pa rin yung trabaho niyo kung ano may regular works niyo. Tuloy niyo pa rin. Kumbaga, i-extra-extra niyo lang po itong pang Facebook. Katuwaan niyo lang po, di ba? Huwag niyo aasahan tong Facebook Reels ha, kasi napakabagal ang kinita dito. About po sa aking experience po. Ayan o, pinakita ko pa na sa inyo. Meron akong 2 million views sa loob ng 28 days. Meron akong kinitang $43.74 sa loob ng isang buwan. Ayan po ha. So ulitin ko po sa inyo. Kung kayo ay nag-reels at wala kayong 50,000 views, wala kayong $1. Kaya huwag nyo itong aasahan. Magtrabaho kayo ng magtrabaho ng maigi hanggang Pasko dahil mag-Christmas na, wala kayong pamigay ng mga inaanak nyo. Ayan. So, yun lang po guys, ang advice ko po sa inyo ay huwag kayong mawala ng pag-asa. Tuloy-tuloy lang mag-upload hanggang trending ang views nyo, mag-trending yung videos nyo po. So, yun lang po guys. So, ayan, mag-aantay tayo kung kailan niya umabot ng $100. Okay, thank you. Yun lang po. Bye-bye.